Hello guys! For today's video ay di ari nga ho't nagkamali ng luto si Mama. Sa halip nga ho na patis ang ilalagay niya ay di toyo nga ho ang nailagay niya dito, kaya nga ho nagkulay brown na ito. Charit! Pero bago nga ho yun, ay di ari nga ho muna ang menu ng recess ng mga estudyante ngayon. Kagaya nga ho kahapon, ay di wala pa rin naman nga hong pasok ang grade 7 hanggang grade 9. Grade 10, 11 at 12 pa nga lang ho ang may pasok ngayon dahil nga ho ang mga grade 10 ay nagte-take nga ho ng exam. Kaya naman nga ho kung mapapansin nyo, ang tinda nga lang ho namin ay burger saka nga ho itong lomi. At kagaya nga ho ng aming mga paninda na medyo malungkot nga ho ngayon, ay di si Mama nga ho ay malungkot din dahil nga ho bukas ay hulugan ang card niya. Charit! Sa ganito nga hong negosyo ay kailangan mo nga ho ay maraming tao na bibili sa iyo. Dahil nga ho syempre pagkain nga ho ang inyong itinitinda ay di kung wala nga hong bibili ay di masasayang nga lang ho ang mga ito. Kaya naman nga ho kapag alam naming walang tao ay di kontrolado din naman nga ho ang pagluluto namin dito. Kami nga lang ho pala ni Yuri ang kasama ni Mama na magtitinda dahil kaya na rin naman nga ho namin ito at kakaunti nga ho ang mga estudyante ngayon. Palagi ko nga ho nababanggit sa inyo bakit nga ho hindi nawawala sa menu namin ari nga hong lomi at burger. Dahil nga ho yung lomi namin na sa halagang 10 piso ay meron ka na nga hong isang baso at ari nga hong burger na 20 pesos, ay di panigurado naman nga hong busog ka na sa mga ito. At sa mga nagtatanong nga ho pala kung paano nga ho niluluto ang ganito karaming lomi, ay di ilalagay ko na nga lang ho sa comment section yung link para nga ho mapanood nyo pagkatapos nga ho ng vlog nating ito. Kanina nga ho ay nagmamadali na nga ho magluto si Mama dahil nga ho akala niya ay dahil nga ho kakaunti ang kanyang lulutuin ay di hindi na nga ho kami malilate. Kaso naman nga ho ay siya ang tumao sa tindahan kanina, kaya naman nga ho na wala sa isip niya na kailangan niya na nga ho magluto. Mabuti na nga lang ho at kahit gayon ay hindi pa rin naman nga ho nag-iba ang lasa na rin nga hong lomi ni Mama. Naubos pa nga rin ho ito at di ari nga ho't secure na ang panghulog sa card niya. Charit! At pagka-uwi naman nga ho namin sa amin ay di ari nga ho't nilinis laang namin ang harapan ng aming tindahan. At kung mapapansin nyo nga ho ay nandyan ang bagong business ng tagapagmana. Kaya naman nga ho kayo pumunta na sa amin at kayo nga ho ay mag-ice cream. Charit! At pagkatapos naman nga ho maglinis namin ni Yuri ay di ari nga ho't kumuha siya ng uloy at sabi niya nga ho ay aming kainin. Matagal na nga ho aring nandini sa ilalim ng aming lababo at ngayon nga lang ho nahinog ito. Sinusulit ko na ho talaga ang magkakain ng uloy ngayon dahil nga ho anong buwan na ay di ari nga ho mamaya ay wala na. Ang kaso naman nga ho kahit dini nga ho sa amin ay napakamahal nito kaya naman nga ho paminsan-minsan din lang kami nakakabili. Pero wala naman nga ho tayong choice dahil hindi naman tayo nagtitinda nito at may choice naman nga ho tayo kung bibili o hindi. Dahil dati nga ho ang teknik ng mga tao kapag nga ho namamahalan sa presyo ay di kunyari tatanggi at hindi na bibili. Ang gagawin naman nga ho na nagtitinda ay di ibababa nga ho ang presyo para nga ho mabili ito. Ay ngayon nga ho ay nag-iba na at kapag nga ho ayaw mo ng presyo nila ay di wag ka na nga lang din nga ho bumili. Charis! Isa pa nga ho sa mga nabanggit ko noon sa inyo ay napakalapit din nga ho ng school ng daycare sa amin. Kaya naman nga ho aring gana ring business ng ice cream ay talaga naman nga hong napakaganda rin. At syempre pagkakalabas nga ho ng mga bata ay dituturo ng ice cream sa kanilang mga ina. Kaya naman nga ho kesa magligalig pa ang mga batang ito ay di bibilhan na nga ho din nila.
Charit. At para naman nga ho sa pananghalian ng mga estudyante ay di ari nga ho ang inihanda ni Mama. At pagkatapos nga ho nun ay di ari nga ho't nagsimula na nga ho maglabasan sila. Kaya naman nga ho ang aming tindahan ay di sobrang busy na naman. Charit. At habang pinapanood nyo nga ho ang vlog na ito ay pwede ka hong mag-comment kung mga taga saan kayo para naman nga ho ang tagapagmana ng tatay at ng mama ay di may idea nga ho kung saan nakakarating ang mga vlog niya. At bago naman nga ho matapos ang vlog nating ito, abay syempre magsha-shoutout naman tayo ng mga kacharits natin dito. Charit. Shoutout nga po kina Ma'am Jelina Arias from Tacloban City, Sir JP Cabrera from Albay, Ma'am Giang from Antique, at kay Ma'am Jonah from Pangasinan. Ay di shoutout nga po muna ulit sa inyo at sa mga hindi nga ho inabot ng shoutout ng tagapagmana ay di sa next vlog na nga lang ho ha. Kaya naman nga ho kung hindi pa kayo naka-follow ay di pa-follow, like and share na rin naman nga ho ako. Ay di salamat na nga lang po muna ulit sa pagsama sa amin nga hong pagtitinda. At kung hindi pa nga ho kayo naka-follow, ay di pa-follow, like and share na rin naman nga ho ako ng vlogs nating ito. Ay paano? Ay di sa isang araw na lang po ulit ha. Harurot!